Hi guys, it's Gulani Vlogs. So ngayon guys, uh, nakareceive ako ng message galing sa group namin guys dito sa Saudi Arabia na may result na po yung exam namin na ginanap nung uh, June eighteen po ng S P L E po ng teacher. So check po natin guys na kinakabahan ako sobra, na excited na kinakabahan, hindi ko alam. Hey Lord, sana po, sana po Lord, andun yung pangalan ko Lord. Kaya guys, check po natin. Wait lang, check ko sa laptop ko po. Check natin guys sa laptop ko. So, i-search natin guys. Uh, S P L E Education. So, ito yung guys. Ito po. Yan guys. Check natin guys. Sana po Lord, dito na po yung pangalan ko Lord. Huwag niyo po ipagkait sa akin. Oh my God. <laughs> Kinakabahan ako. Ala. Nang later ba yan? Nang guys, check na natin. Yan na guys. Gulani kasi ako guys. Gulani. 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 Ala. Guys, <laughs> kinakabahan ako guys. Number fifty sa unang page, Gregorio Jennifer Sant. Wala pa guys sa apelyido ko. Wala pa guys. Wala ka, wala, wala, wala. I got it. Lord, please. Please, Lord. Hala. Andito pangalan ko. Gulani. Andito guys. Guys, andito po. Ayan po. Nakapasa ako. Nakapasa.
So, bali isa po akong O F W po dito sa Saudi Arabia. So, ah, ang pag-exam po dito sa ibang bansa po, mahirap po kasi nga, ah, ako po nagwo-work ako. Kasi yung exam kasi dito, lagi ginaganap po yan, ah, after ng Ramadan or after ng Hajj. So, mahirap po yung pagsasabayin mo po yung pagre-review at saka yung trabaho mo. Kasi pag Ramadan kasi sobrang busy namin po sa trabaho, nagwo-work kami ng twelve hours. So, pumapasok ako ng nine o'clock in the morning, tas uuwi ng nine o'clock in the evening po. So, pag uwi ng bahay, syempre magluluto ka pa. Tapos after magluto, kakain. Tapos doon ako start po magre-review na po ako, magbabasa. Tapos matutulog pa ako niyan, mga twelve ng, ah, madaling araw. Tapos mag-a-alarm ako, gigising ako ng alas tres, mag, mag-aano ulit po ako, magre-review po ako. So yun po ang ginawa ko po sa buhay ko. Mahirap po na gano'n na pagsasabayin po yung pagre-review po tapos trabaho. Kasi iba kasi yung work talaga dito sa ibang bansa, as in todo ano talaga, kayod, kumbaga wala talagang relax-relax. So ayun, inaamin ko po, ah, pang-apat na exam ko po ito. Hindi ko po kin-, kinakahiya, ano man ang sabihin ng ibang tao dati na yun na nag-exam <laughs> tapos hindi nakapasa. Siyempre nahihiya po ako sa sarili ko, tapos nahihiya ako sa parents ko, sa mga kapatid ko. Sobra akong nahihiya guys kasi nga last year, ah, sabay kami nag-exam ng pamangkin ko. Bali police po siya. Tapos ayun, nakapasa siya. Tapos yung isa pang ano din, nakapasa rin. Tapos ako hindi. Parang grabe guys, iyak nang <laughs> iyak pa ako last year na hindi ako nakapasa. Ako lang hindi nakapasa sa family namin. Tapos kaya sabi ko next year, so itong taon na sabi ko mag-exam ako. Di ko po sasabihin sa kahit na sino, sa family ko, sa asawa ko, di ko sasabihin ko, baka isisikreto ko lang kasi ayoko ma-disappoint, ayoko ma-pressure, ganun. Kasi ang iba talaga is yung pakiramdam na hindi ka makakapasa sa exam. So, sinikreto ko yun guys, hindi ko sinabi sa kanila. So, ayun na guys, nag-exam ako, bali bakasyon ko nung, ah, May, instead na babalik sana ako ng July. So, dahil nabago ang schedule ng exam dito sa Saudi Arabia, <coughs> so, bumalik pa ako dito, pinabago ko po yung schedule ko. Maaga po akong bumalik dito. So, nagbayad ulit pa ako doon sa ticket na yun dahil sa pina-change ko yung schedule ng pabalik ko dahil sa exam po, kailangan ko mag-exam. Pero hindi nila alam. Kumbaga, family ko nagtataka, asawa ko nagtataka bakit ako bumalik agad ng Saudi. Hindi nila alam ang reason. Sabi ko lang may gagawin akong importante. So, di nila alam na mag-i-exam ako. So, pagbalik ko dito, sakto po fourteen, hindi ko alam na evaluation na pagpasa ng mga requirements namin kasi pumunta ang mga taga P R C. Tapos, exam namin ng eighteen. So pagdating ko dito, so pagbalik ko dito guys sa Saudi Arabia, so after ng vacation ko, so ginawa ko todo review talaga ako guys, araw-araw, ayun. So guys, kung sa mga O F W na na nandito sa Middle East, so kung mayroon kayong mga pangarap sa buhay, kung isa kayong mga professional, mga four years course like uh, engineer, nurse, o kahit ano pa naman yan, uh, always believe in yourself, anything is possible. Basta never, never give up guys. Paniwala kayo dun. Yung dun, dun po kayo guys maniwala kasi ganun po ang ginawa ko sa sarili ko. Tapos stay positive and work hard and it will make happy guys sa buhay po natin. So ako, ganun po ang ginawa ko guys, na nangarap na sabi ko, sana Lord, ibigay niyo po sa akin yung ano na to, lisensya na to para sa akin. Kasi ayoko naman guys mag-stay ng forever lang dito sa Saudi Arabia. Gusto ko rin na sa Pilipinas ako magtrabaho, hindi man malaki ang sahod ko. Ang importante, uh, kasama ko yung pamilya ko. Kasi yung pa yung pinaka-importante guys sa buhay ko. So, thank you so much and I'm so much proud po. L P T na po ako, teacher.